Hi guys, nasa abroad ba kayo at gusto niyo kumain ng tinapa at wala kayong mabilhan? So, ito na ang inyong solusyon. Ngayon, binabad ko yung isda sa tubig na may asin. Ayan, one hour yan ang ating pagbabad. After that, hugasang mabuti at asinan uli yung ating isda. So, tinanggal ko yung hasang at bituka, pero pagbibenta nyo ay pwede namang hindi katulad nung sa palengke para mabilis ang production kapag maramihan. Dahil nga ako ang kakain at kami ay niluto, ayan, hinugasan kong mabuti at nilagay sa steamer. Pinatulong mabuti yan guys. And then, mga thirty minutes kong pinatulo. Ipapakita ko yung aming lutuan. Ayan, sa labas kami nagluluto guys. fourteen years na kami dito sa Saudi. At namuhay lang kami ng simple. Sa labas kami nagluluto at magpapakulo na tayo ng tubig. After thirty minutes yan na pagpapatulo ng ating isda. So, ayan yung aming kusina. Di ba ang ganda? At simple lang, maganda yan kasi hindi mamamaho yung bahay nyo pag nandyan kayo magluluto sa labas. Pero depende rin yan sa inyo, bahala na kayo. So ito na nga, kumulo na yung ating tubig at yung pinatulo nating isda ay inilagay na natin doon sa ating pinakulong tubig. Uh, fifteen minutes, kung maliliit, pag mamalaki ay twenty minutes. Ayan. Okay, steam lang natin yan. Okay, nakita nyo, malinis na malinis yung ating isda. After that ay, ayan, takpan natin at pakuluan lang natin ng fifteen minutes yan. So ito na yun, after fifteen minutes, ayan na yung ating isda, kumulo, ano na, na-steam na natin. At ipiprepare naman natin yung ating pampasmoke dyan. Yung aking kaldero, yun din ang ginamit ko, tinanggal ko lang yung tubig. At ayan yung ating, um, mayroon tayong bigas and limang black tea. So, i-make sure natin na hindi sabi ang ating tea kasi baka mamaya ay pumayat yung kakain ng inyong tinapa. O, tinanggal ko lang yung bag dyan, tapos ipaghahalo na natin yung ating bigas at ang ating tea dyan. At i-smoke lang natin yung ating isda ng thirty minutes. So, ayan, pinahiran ko ng anato uh, oil. So, anato seed yan na may oil. So, anato oil. Okay, pahira lang natin. Kung wala naman kayo ay pwedeng orange flavor. Kung wala naman ay pwede ng ganyan, natural flavor color. Pero ako gusto ko yung may ganyan. Yung may langis-langis para makintab siya sa picture. Okay, ayan, thirty minutes kong pinasmoke-smoke yan. Pwedeng one hour para lalong bongga ang pagka-smoke ng inyong tinapa. Pero yung ganyan namin, okay. Talagang mabango talaga, amoy tinapa talaga siya. So, thirty minutes siya pa-smoke, tapos na. Ayan, syempre, pagkatapos ay hindi natin patitigilan yan.
Okay, piprituhin pa natin yan para matikman. Ito ang resulta ng ating um, smoke na ano, yan yung bigas natin, yan ang resulta. Tapos nung nakarang araw ay ako ay napasok. So pagkatapos nga niyan ay kinuskus ko yung, kawa, yung ating kaldero at okay naman siya. Wala namang naging problema, pumuti uli siya. Okay, prito na natin. Ayan, para matikman na syempre. Masarap talaga guys. Okay, maraming maraming salamat kay Pareng Arthur sa bumili ng masarap na isda. Pwede nyo itong pagkakakitaan pang negosyo. Abay, huwag kayong mahiya. Ano, marangal yan. Marangal na trabaho yan. At maganda pa, makatulong kayo sa kapwa. Thank you for watching.